Yan, good morning mga idol. Dito ngayon sa San Mateo. Bali, inihintay ko po yung ano, yung nakapulot ng cellphone. Cellphone ng bayo ko. Tricycle driver po siya. Bali, dito lang kami magkikita. Wala pa. Kayo po ba yung nakapulot ng cellphone?
Opo.
Oo. Ito. Siya po yung nakapulot ng cellphone. Kuya, taga saan kuya?
Ah, Gitnang Bayan, no?
Gitang Bayan. Tricycle driver po kayo, di ba?